Mga kapatid kay Kristo, magandang umaga po sa inyo lahat. Ipinagdiriwang natin sa araw na ito ang pinaka-conclusion ng panahon ng muling pagkabuhay, ang araw ng Pentekostes. Araw ito ng pagdiriwang ng pagdating ng regalong dulot ng pagkabuhay ni Kristo at pag-akyat niya sa langit. At ito'y walang iba kundi ang regalong tinanggap nating lahat sa binyag, ang Espiritong bumaba at lumukob sa mga alagad upang magpatuloy sa pamamagitan nating lahat ang misyon ng Panginoong Hesukristo sa daigdig. Pero kailangan lagi nating sinasariwa sa ating alaala, ano ba ang misyon na iyon? Ang misyon na baguhin hindi lang ang mga alagad, kundi ang buong sangkatauhan, o hindi lang sangkatauhan, kundi ang buong sanlibutan sa pamamagitan nating lahat na sambayanan ng kanyang mga alagad. Ito yung sinasabi ng isa sa mga pinakamatandang panalangin sa Espiritu Santo na mas alam ng marami sa inyo sa English: Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. Tagalogin natin: Halina, Espiritung Banal, puspusin mo ang mga puso ng iyong mga mananampalataya at pagningasin mo sa kanila ang apoy ng iyong pag-ibig. Hayaan mong umihip sa kanila ang banal mong hininga upang sila'y malikha at upang sa pamamagitan nila ang buong daigdig ay maging isang bagong nilikha. Ang apoy ng pag-ibig na tinutukoy sa panalangin ay walang iba kundi ang Espiritu Santo. Sa wikang Latin, ang salita para sa pag-ibig ay caritas, na tinatranslate sa English na charity.
Meron tayong kasabihan sa English about charity. Sinasabi natin, charity begins at home. Nagsisimula daw ang kagandahang loob sa tahanan. Sa tahanan nagigising ang kagandahang loob ng tao. Kasi sa tahanan, natututo tayong lumabas sa sarili at magmalasakit sa ating mga kasambahay. Totoo naman to, di ba? Kaya nga napaka-importante ng pamilya sa buhay natin. Kasi ang pamilya talaga ang unang school o eskwelahan para sa ating lahat. Dahil karamihan naman sa atin ay lumaki sa hirap. Sa mesa tayo natuto o naturuan na unang lumabas sa sarili at magmalasakit. Sa mesa tayo natututo sa tinatawag nating pakiramdaman. Hindi ba kapag pinakakain ang mga aso at nilagay mo lahat sa iisang kainan, pero marami yung asong kakain, natural lang na kung pare-pareho silang nagugutom, mag-uunahan yan at minsan mag-aaway-away pa nga yan dahil wala naman silang ibang hangad kundi ang makakain ng sapat at mabusog. Ganyan ba kayo sa bahay? Ganyan ba tayo pag pinakakain tayo ng magulang natin? Magsusunggaban tayo? Mag-uunahan tayo sa fried chicken? Kukunin natin yung gusto natin kasi hodang magutom ang mga kasambahay natin? Ganon ba tayo? Ganon tayo kung hayop tayo. Pero may insulto tayo pag sinabing hayop ka, di ba? Kaya nga tayo na pagsasabihan, tao ka pala, edi magpakatao ka. At bahagi ng pagpapakatao ay yung huwag lang sarili ang iisipin mo. Kaya natututo tayo sa bahay, sa mesa, ng pakiramdaman. Lalo na kung konti lang yung ulam at lahat tayo kailangang kumain din.
Minsan pa nga, hindi pa tayo lahat nandiyan. Hindi pa umuuwi si tatay o si kuya galing sa trabaho. Alangan namang uubusin mo yung ulam. Pero kung sarili mo lang talaga, yung iniisip mo, ay hindi mo sila ipagtitira. Nag-aaral tayo sa eskwelahan ng pagpapakatao. Tayo, alam natin, iba tayo. Marangal tayo. Iniisip natin ang kapakanan, hindi lang ng sariling tiyan natin, kundi ang kapakanan ng bawat isa. Yan ang tinatawag nating charity o kagandahang loob, pag-ibig o pagmamahal. Diyan lang nagsisimula. Kasi sa pamilya tayo, unang natuturuang makipagkapwa, mag-isip ng kapakanan ng isa't isa, magmahal para maging tunay na tao, para magpakatao. Ganoon ang diwa ng Pentekostes. Kung ang mga parents nyo gustong magbuo ng pamilya, ganyan din ang Diyos, Ama natin sa langit. Gusto niyang buuin ang kanyang pamilya. Gusto niyang magtayo ng tahanan na ang miyembro hindi lang yung magkakadugo, kundi ang buong sangkatauhan. Ibig sabihin ng bawat kapatid, ang bawat kapwa-tao ay matutunan nating ituring na kapatid. Kasi tingnan ninyo, nandito kayo ngayon nakapaikot sa mesang ito na tinatawag nating altar. Pumasok kayo sa bahay na ito na tinatawag ninyong tahanan ng Diyos. Dito, ang Padre de Pamilya ay ang Panginoon. Kahit hindi nyo kilala ang isa't isa, magkakapatid tayo. Pinalalaki ng simbahan ang ating pamilya. Pero hindi lang ang nasa loob ng simbahang ito. Pag natuto tayong makipagkapwa at pag tinanggap natin ang Espiritu ng Diyos na mapagbago, dadalhin natin ito sa mundo.
At lilitaw yan sa pamamagitan ng pakikituring natin, pagturing natin sa isa't isa, kahit sa nagtitinda ng sampagita, kahit dun sa mamang nagmamaneho ng jeep, kahit yung mama na nagwawalis ng kalsada, kapatid din natin yan. Natuturuan tayo na huwag manlait, huwag minamaliit ang sino mang kapwa-tao dahil pantay-pantay lang tayo, pare-pareho lang tayo ng dangal. Kaya pinagdiriwang natin ang Pentekostes bilang simula ng tinatawag na Laudato Si Week. O, ano naman ang kinalaman ng tema ng kapaligiran, ng sangnilikha sa ating pinagdiriwang na Pentekostes? Ang tema ng Laudato Si Week ay mga unang bunga ng pag-asa. Kasi ang original na meaning ng Pentekostes, para ba itong Harvest Festival? Kapag umaani na sila, ang unang bunga, pinagdiriwang nila, inaalay nila. Sa wikang Hebreo, Shabuot ang tawag dito. Kasi ang Shabbat ay 7 araw. Ang Shabuot ay 7 beses na 7. O di 49, pagkatapos ng 49, yung 50th, yun ang Pentekostes nila. Pasasalamat para sa bunga ng lupa. At kasabay din ito ng kanilang pasasalamat sa pagtanggap ng bayang Israel sa 10 utos ng Diyos para sila maging tunay na katipan ng Diyos, na matuto silang magmahal, umibig sa Diyos ng higit sa lahat, at magmahal sa kapwa na gaya ng sarili. Ibig sabihin, para matuto sila na maging pamilya ng Diyos. Pamilya ng Diyos. Yun ang ibinubunga ng Pentekostes. Oo, totoo. Charity begins at home. Ang ibig sabihin ng begins, nagsisimula. Pero hindi siya natatapos sa bahay lang. Kasi kung alam kong pagmalasakitan ay kadugo ko lang, hindi paganap na charity yan. Charity begins at home, but it does not end at home. Kailangan malubos ito, mabigyan ng kaganapan. At ito ang misyon ng Panginoong Hesukristo na siyang dahilan para sa Pentekostes, para matupad ang pangarap ng Diyos na mabago ang buong daigdig upang maging isang malaking pamilya ng Diyos.
Kaya daw sila pinagkalooban ng mga dilang apoy. Symbolic ho yun. Mga dilang apoy. Hindi mga dilang laman, kundi dilang apoy. Ang dilang laman, yan ang ginagamit natin para magsalita ng iba't ibang wika. Katulad ngayon, pinagagalaw ko ang dila ko para marinig nyo ko. Kapag nag-usap-usap kayo, pinagagalaw nyo rin ang dila nyo. Yan ay dilang laman. At sa dilang laman, bilang na bilang lang nakakausap mo. Lumabas ka na dito sa Maynila, pag-akyat mo doon sa Ilocos, kung di ka naman Ilocano, hindi kayo magkakaintindihan. Pag bumaba ka doon sa Iloilo, kung di ka naman Ilonggo at di sila marunong ng Tagalog, hindi kayo magkakaintindihan. Ewan ko lang kung maiintindihan ninyo ang mga Ita. Maintindihan ba ninyo yung mga indigenous peoples na may sari-sariling wika? Pero may tinuturo na ibang lingwahe ang Diyos sa atin na pinakamadaling paraan para magkaintindihan tayo. At ito ay ang lingwahe ng pag-ibig. Yon ang caritas. Yon ang bunga ng Espiritu Santo. Ang apoy ng pag-ibig ng Diyos na nagniningas sa kalooban ng bawat tumanggap sa kanyang regalo. Binabago nito ang relasyon natin, hindi lang sa kadugo, hindi lang sa kapwa-tao, kundi sa bawat kapwa nilalang. Pati tuloy yung pusa sa kalye na pusakal, pati yung mga aso sa kalye na askal. Lahat yan ay parang nagiging bahagi rin ng pamilya mo. Hindi niyo ba naririnig kung minsan may mga tao na nakakita lang ng pusang nagugutom sa gilid ng kalsada? Parang naaawa sila, di ba? Tapos kung meron ka namang nakatabing kaunti, pakakainin mo yung pusa. Bakit? Bakit ramdam mong malasakit? Ibig sabihin, nararamdaman mo na rin ang gutom ng pusa. Kapag ganyan, ibig sabihin, nakikita mo na rin sa pusa ang isang kapatid.
Kasi ang kapatid, hindi lang ang kapwa o kadugo, hindi lang ang kapwa tao, kundi ang bawat nilalang ng Diyos. Tayo'y magkakaugnay-ugnay. Kailangan magturingang magkakapatid. Ito yung inspiration ni Pope Francis dun sa sinulat niyang encyclical na Laudato Si, The Care for the Earth, Our Common Home. Ang malasakit sa daigdig na ating iisang tahanan. Hindi lang mga bahay natin ang dapat nating ituring na tahanan, kundi ang buong kapaligiran natin. Kaya nga, madalas kong sabihin sa inyo, ayaw na ayaw ko nakikita yung nakapaskil sa mga barangay, tapat ko, linis ko. Oo, okay, linisin mo yung tapat mo. Pero hindi kaya dapat magandang sabihin, bayan ko, linis ko. Daigdig ko, linis ko. Kasi buong daigdig, tahanan natin yan. Baka kasi tapat ko, linis ko, tapon ko sa kapitbahay ko. Yan ang ugaling walang malasakit na hindi nakikita ang iba bilang kapamilya. Ang inspiration ni Pope Francis sa Laudato Si ay ang panalangin ni Saint Francis of Assisi, kung saan lahat na lang yata ng nilikha, tinatawag niyang kapatid. Pakinggan niyo, ang sabi niya, Panginoon, purihin ka sa lahat ng iyong mga likha, lalo na kay araw na aming kuya. Wala pa akong nakita na isang santo na tumawag na kuya sa araw, upang sa pamamagitan niya'y masikatan kami ng iyong liwanag. Gayon din, purihin ka sa buwan at sa mga bituin na aming mga ate sa langit. Nakarinig na ba kayo ng ganyan? Isang santong tumawag sa buwan at bituin bilang ate. Gayon din, hinubog mo sila upang aming mamalas sa pamamagitan nila ang iyong kaningningan. At ang simoy ng hangin, na kapatid din namin, upang sa pamamagitan niya, lahat kaming iyong mga nilikha ay maginhawang makahinga. Gayon din sa ate naming tubig, pati tubig tinawag niyang ate. Purihin ka sa kapatid naming apoy at sa lupa na aming nanay. Kundi kuya, kundi ate, nanay. Baka meron din siyang tiyuhin at tiyahin. Lahat ng nilikha, tinuturing ni Saint Francis of Assisi bilang kaanak, kapamilya.
Malasakit ang tawag natin. Kapag nararamdaman na natin ang sakit na pinagdaraanan ng mga taong malapit sa atin, dahil kapamilya na ang turing mo sa kanila, dahil feeling mo nakaugnay ka sa kanila, ang nakakaapekto sa kanila, nakakaapekto na rin sa'yo. Pero ang malasakit na yan, ang pinalalawak ng Pentekostes sa pamamagitan ng pag-ibig na tinatanim ng Diyos sa ating mga kaluluwa. Hinihingahan niya tayo, sinisindihan niya ang ating mga puso para maugnay tayo, hindi lang sa kadugo, hindi lang sa kalahi, hindi lang sa tao, kundi sa bawat kapwa nilikha. Pinalalaki ng Diyos sa pamamagitan ng Pentekostes ang ating tahanan. Alam niyong madalas akong mag-quote ng mga kanta. Pero sa tingin ko, sa maraming mga kantang Pilipino, isa sa mga napakalapit ang diwa sa Pentekostes ay yung kanta ng New Minstrels na Ikaw, Ako, Magkakapatid. Kasi ang sabi niya, matutuhan lang ng bawat nilikha ang umibig sa tao at daigdig. Lungkot nila'y mapapawi, ligaya'y ngingiti. Pag-ibig at pag-asa ang damdaming gigising sa mga taong nahimbing. Ang tunay na ligaya sa ating mga puso ay muling magniningning. Yon ang bunga ng Espiritu Santo. Yung magising ang kalooban mo at sasabihin mo, ikaw at ako, hindi man magkalahi, ay dapat matutong magmahal, ituring na tayong lahat, hindi lang tao, pati kapwa nilikha, tayong lahat ay magkakapatid. Ito, mga kapatid, ang diwa na pinagdiriwang natin sa araw na ito ng kapistahan ng Espiritu Santo, ang pagbaba ng regalong kaloob ng Diyos sa araw ng Pentekostes.